Ang nararapat maging wikang panlahat, wikang Pilipino ba?
Nararapat na maging wikang panlahat. Wikang Pilipino ba o ang ating lingua franca?
Ako'y isang lakandiwang nagbuhat pa San Pedro sa paaralang elementarya na pinupuri kong totoo. At ngayon ay buong galang na sa inyo'y bumabati. At umaasang nawa ang paksay mapagliliti. Pangpatimpalak ng balagtasan ay magwawagi. Paksang aking ilalatag, pakiwari mahalaga. Dahil ang pagtatalunan ng ating mga makata ay kung anong wika ba ang magiging wikang panlahat. Pilipino ba na wikang pambansa at kilala pa? O ang Lingua Franca na sa pagkabata ay nasa labi na? Kaya itong lakandiwang sa inyo'y nag-aanyaya ng dalawang mambibigkas na mahusay at kilala pa upang pagtalunan ang paksang aking itinalaga. Ang hiling ko lamang ay palakpakan silang dalawa. Bakit sila ihaharap ay suriin at magpasya.
Ako'y isang bata kay Manuel Quezon ay nagpupuri, naniniwalang wikang Pilipino ang minimithi upang bawat Pilipino ay magkaisa lagi, lahat ng hangarin ng damdaming sumisidhi.
Ang iyong lingkod ngayon ay nagmula pa sa malayo, sa balagtasang ito, magiliw na sumasamo gamit na wikang nagmula sa kinagisnang ninuno, aking ipaglalaban upang ating isasapuso.
Atin ang natunghayan mga makatang maglalaban, nagmula pa sa bayang kanilang kinabibilangan. Ang isa'y nagmula pa sa pulo ng Kabisayaan. Itong magandang dalagay sa Katagalugan naman.
Sa wikang Pilipino, ako'y nagpupugay, wikang ginamit sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya kilala ng lahat, ginagamit araw-araw. Kahit saan ka magpunta, siya'y magsisilbing tanglaw. Wikang Pilipino, nararapat maging wikang panlahat. Pamana pa ito ni Pangulong Quezon para sa lahat. Samantala'y Lingua Franca, pagkakaisa-isa lang sa mga probinsya lamang ito nararapat.
Dahan-dahan sa pagsalita at ugaliing maganda, sapagkat nasasaktan mo mga taong maralita. Sariling wika ay di tumutukoy sa wikang pambansa, kundi sa wikang nakagisnan at laging nasa baba. Lingua Franca ay nararapat na hindi kalimutan. Ito ay salamin sa kultura ng bawat lalawigan. Sa likod nito'y paniniwala ng ating kababayan. Sa Lingua Franca, tuwid na landas ang magiging daan.
Nagkakamali ka na yung paniniwala katunggal nito. Ang sariling wika natin ay wikang Pilipino. Surian ng wikang pambansa ang nagbuo nito upang magkaintindihan lahat ng Pilipino. At Lingua Franca, hindi ko naman ito minamaliit. Ito'y nasa atin na simula nung tayo pa. Ngunit ilang tao lang ang dito'y gumagamit. Di tulad ng Pilipino, gamit kahit nakapikit.
Wikang Pilipino na dapat maging wikang panlahat sa kalakalan, sa paaralan, maging sa simbahan. Kahit sa pagbabalita, hindi mo ba nakikita? Pag wikang Pilipino ang gamit, tiyak hindi ka matutunganga. Matuwid na landas, handog ng wikang Pilipino. Gamit ng guro ang kanilang wikang panturo. Sa simbahan man upang wastong aral ay matuto. Sa pamahalaan man upang batas ay mabuo.
Paano magiging wikang panlahat ang wikang Filipino kung ang mga tao gumagamit ng mga dialekto? Lumibot ka sa ating 7,100 pulo, mapapatunayan mo na sinasabi ko'y totoo. Sa paaralan guro nga'y nagturo ng Filipino, ngunit isinasalin pa rin sa mga dialekto. Sa paggawa ng batas, di ba Ingles din katutuko? Di mo masasalin ang konstitusyon sa Pilipino. Sa simbahan gamit ng pari ay dialekto. Dahil kung hindi, mga tao ay tutunganga rito. Kaya lingua franca, wikang panlahat ng mga tao, daan sa matuwid na landas ng mga Pilipino.
Sadyang ang ating bayay puno ng salinlahi. Saan mang sulok ng bansa'y may nagkakaisa't may minimithig. Gamit ng wikang natutunan sa labi ng utawi. Ito ay pinapahalagahan at hindi winawaksi. Ang lingua franca ay simbolo sa mayaman nating lahi. Lahing Pilipino ay laging angat sa anumang lipi. Mga dialekto hayaang mabutawi sa labi. Ating salinlahi ay ating ipagbubuti. Bagamat ganun man, ating bansa'y nangangailangan. Isang wikang pambansa na ating magiging sandigan. Wikang daan tungo sa ating pagkakaintindihan at pambansang pagkakakilanlan kahit saan ka man. Ang wikang Filipino ang siyang ating wikang pambansa. Nararapat na tangkilikin at dapat na idambana. Ito'y magbubuklod sa mga dialekto ng bansa upang tayo magkaisa sa puso, isip at diwa. Ngayong napakinggan na natin ang ating mga makata, malalaman na ninyo ang hatol ng lingkod niyong aba. Ang kanilang napiling wika ay kapwa mahalaga. Maging Pilipino man ang gamit o ang lingua franca, gamit sa kaunlaran ng ating bansang sinisinta.